Sa halip na gamit pang eskwela, mga gamit na panglinis ang hawak ng mga guro at ilang volunteers dito sa Longos Elementary School sa Meycauayan, Bulacan. Matinding putik at burak ang kanilang nililinis, kaya naman iniurong na sa susunod na linggo ang pagsisimula ng klase roon. Umabot sa mga silid-aralan ang putik, kaya todo kayod sila ngayon sa paglilinis.
Ah, siguro po yung pinaka nakaka-challenge po na part ay yung ah, wala pong tubig dahil po siya, nalubog po sa baha yung motor na ginagamit ng school. Tapos po, yun po yung kailangan namin, primary na kailangan namin, yung tubig. Kaya medyo nahirapan po kami sa paglilinis ng mga putik na naiwan sa mga floor po sa room.
Ginawang evacuation center ang paaralan, kaya naman may ilan pang pamilyang nananatili ngayon doon. Sa kabila nito, doble kayod ang mga guro at ilang volunteers na maibalik ulit sa ayos ang mga silid-aralan para sa mga estudyante.
Ayun din po, isa rin po yun kasi ah, nung mga nakakaraan po, nakapag-ready na kami para sa room. Nilinis na po yung mga ah, mga, yung mga kwarto, yung mga classrooms po at ah, napinturahan na rin po yung mga upuan at nai-ready na po kumbaga lahat ng mga kakailanganin. Kaso nga po, sa di inaasahan po na nasa ko na, so yun po, um, parang na back to zero po kami kasi na halos lahat po ay na, ano, na, naapektuhan po yung mga pinrepare po namin.
Malapit sa ilog ang Longos Elementary School, kaya naman mabilis na tumaas ang baha roon noong kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat. Sa ngayon, nananawagan ng karagdagang tulong ang pamunuan ng paaralan para mas mapabilis pa ang kanilang paglilinis. Sa mga gustong maging volunteer o gusto maghatid ng tulong, makipag-ugnayan lamang sa kanilang official Facebook page.
Uh, ayun, sa sitwasyon natin ngayon, nakita niyo naman sa laki ng pinsala na dulot ng bagyo, ng kalamidad at ng pagbaha. Uh, hindi po kakayanin ng iilan lamang po ang sapat na paglilinis uh, dito sa eskwelahan. So, Kami po ay nananawagan sa kung sino man po ah, na maluwag yung oras, na kaya pong tumulong, ah, pinansyal, ah, effort, yung mga panglinis na kailangan. Ah, nananawagan po kami sa inyo para ah, ah, bigyan po natin ng ah, pagkakataon na makatulong para po mai- maibalik yung dating ayos po ng ating eskwelahan.
Gusto nyo pa ba ng mga content tulad nito? Mag-subscribe at i-follow lang ang social media pages ng News five.